Gina, Gina says, Gina would
Huminto ka sandali at pag-isipan ito ng mabuti, napapaligiran ka na ng lahat ng kailangan mo upang tuluyang baguhin ang iyong buhay. Ngunit maaaring patuloy ka pa ring nabubuhay na parang wala kang kontrol sa mga bagay sa paligid mo.
Gina, my phone's full.
Ang tunay na problema ay hindi kakulangan ng oportunidad.
I was in an airport.
Hindi ito ang gobyerno. Hindi ang iyong boss. Hindi ang laman ng iyong bank account. Ang problema ay ang maling frequency na iyong tinutunog.
<clears throat> And so uh, I said, I think this is a number.
May tamang pangarap ka, ngunit gamit ang maling kasangkapan.
It sounds like an Aussie number. And I said,
Naisip mo na ba kung bakit tila gumagana ang batas ng atraksyon para sa iba, ngunit hindi sa iyo? Ipapakita ko sa iyo kung paano ito maitama sa loob lamang ng tatlong araw.
I think this is a person's name, uh, Glenda.
Gigising ka sa umaga, bagamat inaantok pa, at ang unang pumapasok sa iyong isipan ay ang pag-aalala.
It was Rhonda her maiden name.
Ang upa na palapit ng due, ang credit card na lumampas sa limit, ang singil sa kuryente na mas mataas kaysa inaasahan. At doon mo maalala na dati kang nagsimula mag-aral tungkol sa batas ng atraksyon.
Glenda was, she was doing heavy lifting, I guess. So
Naalala mo na nabasa mo na sapat na ang positibong pag-isip, sapat na ang maniwala. At sinubukan mo nga. Nagsagawa ka ng mga pahayag, nagsulat sa isang kwaderno, umulit-ulit ng mga pangungusap sa harap ng salamin. Pero sa kabila ng lahat ng pagsisikap na yon, hindi nagbago ang buhay mo. O mas masahol pa, parang lumala pa nga ito. At naisip mo, may halong pagkadismaya, baka ilusyon lang ang lahat ng ito. Pero nais kong ipaalala sa iyo ang isang bagay.
Gina, and I said, and I said something about it, but I said, oh, everything I'm telling you comes from my heart.
Paano kung hindi ang batas ng atraksyon ang problema? Paano kung ang problema ay ang maling frequency lang ang tinutunog mo? Lahat, ganap na lahat sa universo ay enerhiya. Ako, ikaw, ang video na ito, ang teleponong hawak mo. At ang enerhiya ay palaging may pagyanig. Hindi ito pilosopiya. Ito ay pisika. Napatunayan na ng agham na bawat katawan, bawat particle, bawat isip ay may sariling frequency ng pagyanig.
Phoned me back in she said, no, you're totally right. Huh. She said, there's a,
At ang batas ng atraksyon ay hindi tumutugon sa iyong mga nais na malay. Tumutugon ito sa iyong frequency. At ang iyong frequency ay tinutukoy ng emosyon na nangingibabaw sa iyong mga iniisip. Kapag gumising ka na puno ng pag-aalala, takot, o pangamba, at nananatili sa vibrasyong iyon buong araw, literal kang nag-akit ng mga sitwasyon na tugma sa pattern na iyon. Para kang isang antena na nakatune lamang para makatanggap ng mga problema, pagkaantala, at hindi inaasahang pangyayari.
their dinner's in Australia, and they really want to get they haven't been able to get a hold of you.
Hindi ibig sabihin nito na gusto kang parusahan ng universo. Ibig sabihin nito, kaya lamang nitong ibigay sa iyo ang bagay na tugma sa iyong nararamdaman. Para kang magbukas ng radyo sa estasyon ng masasamang balita at umaasang maririnig ang masayang musika. Hindi ito gumagana. At marahil iniisip mo ngayon, paano ko ba babaguhin ang frequency ko kung lahat ng nakapaligid sa akin ay humihila pabalik sa mahirap na realidad na aking dinaranas?
And uh, I thought, well, I couldn't have been trying too hard.
Naiintindihan kita. Nasa ganoong kalagayan din ako noon.
And uh,
May panahon na ang trabaho ko ay maglinis ng mga banyo ng ibang tao. Napakaliit ng sweldo ko na hindi ko na ito kinakalkula, katumbas lang ng humigit kumulang tatlong daang euro kada buwan sa ngayon. Wala akong pinag-aralan, wala akong plano, wala akong ambisyon. Ngunit isang araw, may nagbigay sa akin ng isang libro, Think and Grow Rich. At nagising ang isang bagay sa akin. Nagsimula akong mag-imagine ng isang ibang Bob.
But she said they're going back to the next week. They've been trying for a month.
Isang Bob na may dignidad.
And
Isang Bob na may layunin. Isang Bob na may pera sa bulsa. Kahit hindi ko alam kung paano ito mangyayari, nagpasya ako, hindi na ako magfo-focus sa takot. Doon nagsimula ang lahat ng pagbabago. Dahil kapag binago mo ang iyong vibration, binabago mo ang frequency ng iyong buhay. Hindi ibig sabihin na mawawala lahat ng problema agad-agad. Pero nagsisimula kang makita ang mga oportunidad kung saan dati ay mga pader lang ang nakikita mo.
she asked them all morning. And Peter says, isn't that strange? Bob's
Nagsisimula kang kumilos ng may kumpiyansa, magsalita ng mas positibo, kumilos na parang ang taong nasa buhay na gusto niya. Unti-unti, ang realidad ay nagsisimulang sumabay sa bago mong panloob na estado. Hindi lang ito personal kong karanasan. May mga pag-aaral sa positibong psikolohiya na nagpapakita na ang mga taong nagpo-pokus sa mga matataas na emosyon, tulad ng pasasalamat at sigla, ay may mas mataas na antas ng kaligayahan, produktibidad, at maging pisikal na kalusugan.
this weekend. And that's Wow. And so
Sa madaling salita, kapag binago mo ang frequency mo, binabago mo ang lahat. Ngunit para gumana ito, kailangan mo ng pagsasanay, hindi lang impormasyon. Kailangan mong itigil ang paggamit ng isip mo bilang isang kamera na nagre-record ng mundo at simulan mo itong gamitin bilang isang proyektor na humuhubog sa mundo. Narito ang isang simpleng ehersisyo na maaaring baguhin ang iyong frequency sa loob lamang ng tatlong araw. Pagkapagising mo, bago mo pahawakan ang telepono, umupo ka sa kama ng limang minuto.
they were looking for. And so uh, I put a page of
Huminga ng malalim. At isipin mo, sa pinakadetalyadong paraan, kung ano ang magiging perpektong araw para sa iyo. Huwag lang mag-visualize ng mga larawan, damhin ang emosyon. Ano ang pakiramdam ng pagiging kumpiyansa? Ano ang pakiramdam ng kapayapaan? Ano ang pakiramdam ng pag-alam na lahat ay umaandar pabor sa iyo? Ilubog ang sarili sa emosyonal na estado na iyon, kahit pa iba ang ipinapakita ng iyong panlabas na realidad.
Well, I was, I was, uh, I think I probably studied for seventy-four.
Kung ulitin mo ito ng tatlong araw ng sunod-sunod, magsisimula kang mapansin ang isang banayad na pagbabago sa loob mo. Maaaring hindi ito isang malaking pagbabago, ngunit ito ay isang paglipat ng dalas. At ang paglipat na ito ang lahat ng kailangan mo upang magsimulang makahikayat ng mga bagong ideya, bagong tao, at bagong mga solusyon. Nagsisimula lahat sa desisyon na itigil ang pag-vibrate sa takot at simulan ang pag-vibrate sa kung ano ang nais mong maranasan.
I put that, so that's about it.
Hindi mo kailanman nahihikayat ang gusto mo.
Yeah. And I think
Nahihikayat mo ang kung ano ka. At kung ano ka ay purong panginginig.
Maaaring nakabasa ka na ng dose-dose ng mga libro, nakapanood ng daan-daang mga video, nakadalo sa mga seminar at kurso tungkol sa kasaganaan, tagumpay, at batas ng atraksyon. Maaaring nakakalap ka ng mga motivational na kasabihan at na-memorize mo ang lahat. Ngunit kahit ganun, halos pareho pa rin ang takbo ng buhay mo.
War, the Second World War broke out.
Patuloy mong nararamdaman na may isang hindi nakikitang puwersa na hinihila ka pabalik sa parehong lugar.
About three years old. My dad,
Para bang may isang hindi nakikitang kisam na pumipigil sa iyong pag-angat. Naranasan mo na ba ang ganito? Ako, naramdaman ko ito ng maraming taon. At naintindihan ko lamang kung ano ang nangyayari nang matuklasan ko kung ano talaga ang namamahala sa ating mga resulta, ang paradigma. Ang paradigma ay isang hanay ng mga paniniwala, gawi, alaala, at mga pattern ng pag-ugali na naninirahan sa iyong subconscious.
so I never really I had a brother and sister, sister older and brother younger, so I was in the middle.
Ito ay parang isang invisible na operating system na tumatakbo sa likod ng bawat desisyon na iyong ginagawa, bawat otomatikong reaksyon na mayroon ka. Ito ay na-install ng walang iyong pahintulot, ng walang iyong kontrol. Nanggaling ito sa iyong pagkabata, kultura, pamilya, paaralan, sa lahat ng paulit-ulit mong narinig at tinanggap bilang totoo. Kahit na minsan ay walang saysay. At narito ang susi, ang paradigma na ito ang tunay na responsable sa siyamnapu't anim na porsyento ng iyong mga pang-araw-araw na kilos.
And uh, my grandmother was
Hindi ito ang iyong mga malay na iniisip. Ito ang nakaprogram sa kaibuturan ng iyong isipan. Maaaring malay mong gustuhin na kumita ng malaking halaga ng pera, halimbawa, katumbas ng limampung libong piso, ngunit kung sinasabi ng iyong paradigma na marumi ang pera, mahirap ito makuha, o ang mga mayaman ay makasarili, sisirain mo ang anumang pagkakataon na umasenso. Maaari kang kumita ng pera, ngunit hahanapan mo ito ng paraan para mawala o lumayo.
uh, both I give a lot.
Matagal kong pinaniwalaan na upang kumita ng pera, kailangan mong maging maraming pinag-aralan. Lumaki akong naririnig na kung wala kang diploma, wala kang oportunidad. At dahil hindi ko natapos ang paaralan, nagsimulang tanggapin ang ideya na limitado lang ang aking buhay sa mga trabahong pisikal. Akala ko iyon ang aking lugar. At ang pinaka nakakakilabot, hindi ko napapansin na isa lang iyon sa mga programa o paradigma na minana ko.
Yeah.
Nang magsimula akong seryosohin ang pag-aaral tungkol sa isip, sa malalim na paraan, naunawaan ko ang kapangyarihan ng paradigma sa aking buhay.
Brother, she had
At huwag mong isipin na ito ay nakaapekto lang sa aspetong pinansyal. Kinokontrol ng paradigma kung paano ka makitungo sa iba, kung paano mo tinitingnan ang pag-ibig, kung paano mo inaalagaan ang iyong kalusugan, kung paano ka tumutugon sa mga kritisismo, at kung paano mo hinaharap ang mga pagkabigo. Kaya maraming tao ang paulit-ulit na naabot ang parehong mga pattern.
and that stuck in my head. Well, I'm still talking about it.
Nagpapalit sila ng trabaho, ngunit nakakaranas ng pareho o katulad na uri ng boss.
sixty-five years old.
Nagpapalit sila ng relasyon, ngunit nararamdaman ang parehong frustrasyon. Lumilipat sila ng lungsod, ngunit ang mga problema ay sumusunod pa rin. Walang nagbabago sa panlabas dahil ang paradigma sa loob ay nananatiling buo.
Isang datos na nakatawag ng aking pansin ay ayon sa isang pag-aaral na inilathala sa Harvard Business Review, mahigit sa siyamnapu't porsyento ng mga layuning itinakda sa simula ng taon ay iniwan bago pa dumating ang buwan ng Marso. Hindi dahil kulang sa kagustuhan. Ngunit dahil lagi nang nananalo ang lumang pag-ugali na nakaprogram sa subconscious laban sa malay na lakas ng loob. Ipinapakita nito na ang pangmatagalang pagbabago ay hindi lamang nakasalalay sa hangarin. Nangangailangan ito ng muling pagprograma. At ang muling pagprograma ay nangyayari sa pamamagitan ng pag-uulit at damdamin. Kailangan mong ulitin ang mga bagong ideya ng may damdamin hanggang sa maipasok ang mga ito sa subconscious at mapalitan ang lumang programa.
I felt like yeah.
Hindi ito tungkol sa pakikinig sa isang magandang pangungusap ng isang beses at pag-aabang ng himala. Parang pag-record ng bagong landas sa isang hard disk. Kailangan ito ng tiyaga. Pagpupursige. Emosyonal na disiplina. At kailangan mong tanggapin ang hindi komportableng dulot nito. Dahil lalaban ang paradigma. Susubukang panatilihin kang nasa parehong lugar.
And she so we look back and she
Papahirapan kang magduda, magpaliban, kalimutan ang mga pangako, at paliitin ang mga resulta. Gagawin nito ang lahat upang protektahan ang iyong comfort zone. Ngunit dito mo kailangang magdesisyon, magpapatuloy ka bang mabuhay sa ilalim ng kontrol ng isang paradigma na hindi mo pinili, o sisimulan mong isulat ang bagong kwento ng may kamalayan at intensyon. Nakilala ko ang mga taong may lahat ng panlabas na kondisyon upang magtagumpay, ngunit palaging nabibigo, palaging nahahanap ng paraan para sirain ang tagumpay.
I I think I remember I remember we were
At nakilala ko rin ang iba na nagmula sa wala, ngunit muling nagprograma ng kanilang paradigma at nagtayo ng mga imperyo. Isang kapansin-pansing halimbawa ay si Jim Carrey. Lumaki siya sa isang pamilyang labis na dukha. Natutulog siya kasama ang kanyang mga magulang sa loob ng isang van. Ngunit nagpasya siyang hindi iyon ang katapusan. Sumulat siya ng tseke para sa kanyang sarili na nagkakahalaga ng sampung milyong dolyar ng Estados Unidos na may petsang ilang taon sa hinaharap.
and she gave me ten dollars to take me to She didn't
Araw-araw, tinitignan niya ang tseke na iyon, ini-imagine, at nararamdaman na parang totoo na ito. At makalipas ang ilang taon, pumirma siya ng kontrata na eksaktong may ganoong halaga para gumanap sa isang pelikula, mga apatnapu't siyam na milyong piso ng Pilipinas. Hindi niya binago muna ang panlabas na mundo. Binago niya ang panloob na pananaw. Kaya kung pakiramdam mo ay natigil ka, na ginagawa mo ang lahat, ngunit walang lumalabas na resulta, sinasabi ko sa iyo, hindi ito kakulangan sa pagsusumikap, kundi kakulangan ng pagkakahanay sa isang bagong paradigma.
even two dollar bill, Florida, ten
Kailangan mong itigil ang pagsubok na baguhin ang bunga at simulang baguhin ang mga ugat. At ang mga ugat ay nasa iyong subconscious na isip. Mula ngayon, obserbahan ang iyong mga otomatikong reaksyon. Ang mga paulit-ulit mong iniisip. Ang pinakamatagal mong paniniwala. Tanungin ang sarili, totoo ba ito, o ito lang ba ang itinuro sa akin na hindi ko kailanman kinwestiyon?
And I told my mother And a new
At pagkatapos, pumili ng bagong ideya. Isang ideya na kumakatawan sa taong nais mong maging. Ulitin ang ideyang ito araw-araw, umaga at gabi, nang may damdamin. Maramdaman mo na ito ay bahagi na ng iyong pagkatao. At magpatuloy ka, kahit na tila walang pagbabago sa mundo sa paligid mo. Sapagkat ang mundo ay hindi nagbabago mula sa labas papasok. Nagbabago ito mula sa loob palabas, kapag binago mo kung ano ang kumokontrol sa iyong mga iniisip, damdamin at kilos.
uh, and very cold, close to the pool.
Maaari mong baguhin ang iyong buhay. Ngunit una, kailangan mong baguhin ang nakatagong programang tumatakbo sa likod. Ang pangalan ng programang iyon ay paradigma. At ito ay nakakaintindi lamang ng isang wika, ang wika ng emosyonal na pag-uulit. Panahon na upang kausapin mo ito sa wikang naiintindihan nito. Karamihan sa mga tao ay nakatuon ang tingin palabas. Tinitingnan nila ang kanilang bank statement at iniisip na hindi nila kayang bumili ng isang bagay.
And there was a family on the street over,
Tinitingnan nila ang salamin at sinasabi na hindi sila sapat na maganda. Tinitingnan nila ang report card ng anak, ang balita sa telebisyon, ang presyo sa palengke, at naniwala na ito ang tumutukoy sa kanilang buhay. At ginagawa nila ito araw-araw, nang hindi napapansin na gumagamit sila ng maling mga pandama upang likhain ang realidad na kanilang ninanais. Naghihintay sila na may magbago sa labas bago maramdaman ang pagbabago sa loob.
and they had cameras and person was right there, sweating.
Ngunit hindi ganun ang takbo ng mundo. Kabaligtaran ang nangyayari. Ang nararamdaman at nakikita mo sa loob ang siyang nagsisimula maghulma sa kung ano ang nasa labas. Nais kong maintindihan mo na ang limang pandama mo ay mahahalagang kasangkapan para makipag-ugnayan sa pisikal na mundo, ngunit sila ay walang silbi sa paglikha ng bagong realidad. Ang mga pandama ay mga mensahero ng kasalukuyan. Nakikita lamang nila ang umiiral na bagay.
Minutes.
Wala silang akses sa hinaharap.
On the green screen, I just started talking and
At kung nakabase ka lamang sa nakikita ng iyong mga mata, magiging alipin ka ng kasalukuyang kalagayan. Parang nagmamaneho ka ng sasakyan habang tinitingnan lang ang rearview mirror. Alam mo kung saan ka nanggaling pero hindi mo alam kung saan ka patungo. Ngunit may isa pang bahagi sa iyo na mas makapangyarihan. Isang pandama na hindi nangangailangan ng panlabas na ebidensya para gumana. Ito ang iyong imahinasyon. Ang imahinasyon ay ang tulay sa pagitan ng kung ano ang mayroon ngayon at kung ano ang maaaring mangyari bukas. Dito mo nililikha ang larawan ng hinaharap. At ang larawang ito ang nagtatakda ng dalas ng iyong pag-vibrate. Hindi ka gumagalaw patungo sa realidad na umiiral na. Hinahatak mo ang realidad na yon sa sarili mo kapag nagsimulang kumilos ka na para bang ito ay nangyayari na. Naalala ko ng eksakto ang sandali ng lahat ng ito ay naging malinaw sa akin.
Nakaupo ako isang araw ng tag-init sa likod bahay, walang anumang espesyal na nangyayari.
Five. And so I was born during the Depression, and
At bigla, nagsimula akong mag-visualize ng isang bagay na noon ay parang hindi kapanipaniwala, isang sarili kong recording studio kung saan maaari akong mag-record ng mga video at magpadala ng mga mensahe sa buong mundo. Wala akong sapat na pera noon, humigit kumulang apatnapu't siyam na libong piso, wala akong kagamitan, wala ring koponan. Pero hawak ko ang imahe sa aking isipan. Nakikita ko ito ng malinaw na parang naamoy ko ang bagong karpet, naririnig ko ang tunog ng sarili kong boses mula sa mga monitor, nakikita ang mga larawan sa mga dingding, pati na rin ang mga kamera na nakaayos.
so I didn't have any real direction in terms of and
Lahat ng ito ay nasa isip ko lamang. Ngunit para sa akin, ito ay totoo na. Pinanatili ko ang imahe na yon ng ilang linggo, ilang buwan, nang hindi iniintindi ang mga panlabas na kalagayan. At ngayon, ang studio na iyon ay tunay na umiiral. Nandito ako sa loob nito habang kausap kita. At bawat detalye ay eksakto kung paano ko ito inilarawan sa aking imahinasyon.
and she made a so I looked at her and I what do we always say, God bless
Maraming tao ang nagkakamali sa pagitan ng imahinasyon at pantasya. Iniisip nila na ito ay isang bagay na pambata o walang saysay. Ngunit ito ay isang malaking pagkakamali. Ang imahinasyon ang orihinal na kapangyarihan ng isip. Lahat ng umiiral ngayon, mga eroplano, mga computer, pelikula, kumpanya, musika, mga bahay, ay nagsimula bilang isang larawan sa isipan ng isang tao. Ang pagkakaiba ng mga taong nakakamit ng kanilang mga pangarap sa mga taong nananaginip lamang ay ang pagtitiyaga na panatilihin ang larawan ng kanilang ninanais hanggang sa ito ay maging tiyak na mangyayari.
and and
Napansin mo na ba kung paano nakakalikha ang mga batang maliit ng buong mundo gamit lamang ang isang kahon na gawa sa karton? Sila ay naglalakbay, nagtatayo ng mga kastilyo, nakikipaglaban sa mga dragon. At para sa kanila, ito ay ganap na totoo. Bakit? Dahil hindi pa sila naituturo na ang tanging totoo ay ang nakikita ng mata.
now, mind you, she was really a phenomenal woman because she delivered
Nakakabit pa sila sa kapangyarihan ng malikhaing isip. Ngunit habang tumatanda, ang kakayahang ito ay unti-unting pinipigilan, pinapatay, nilalampasan. Lumalaki ang mga tao na naniniwala na hindi dapat masyadong mangarap, hindi dapat mangarap ng sobra, at kailangan maging makatotohanan. Ngunit ang pagiging makatotohanan ay madalas na isang magalang na paraan ng pagsuko. Kung nais mong baguhin ang iyong buhay, kailangang bawiin mo ang kakayahang ito.
I very because I was underweight, and I said very low self-esteem.
Maglaan ng oras araw-araw para sa iyong mental na pagawaan. Pumili ng oras araw-araw, kahit limang minuto lang. Umupo ng tahimik, ipikit ang mga mata, at bumuo ng eksena ng buhay na gusto mong maranasan. Isipin ang sarili na nagigising sa bahay na pinapangarap mo, kasama ang mga taong mahal mo, ginagawa ang trabahong nagpapasaya sa iyo. Tingnan ang mga detalye, damhin ang emosyon, pakinggan ang mga tunog. At pagkatapos nito, dalhin ang pakiramdam na ito buong araw.
That's the story. So I, I shot feeling fresh this morning, and
Huwag hintayin na magbago ang mundo sa labas. Baguhin muna ang sarili mo sa loob. Dahil ang mundong nasa labas ay isang salamin lamang.
Sinasabi ng marami, maniniwala ako kapag nakita ko. Ngunit ang totoo, makikita mo lamang kapag naniniwala ka. Ang imahinasyon ang daan kung paano ka nakakonekta sa isang realidad na hindi pa umiiral. At kapag pinananatili mo ang malinaw, tuloy-tuloy, at may damdaming larawan na ito, nagsisimulang ayusin ng universo ang mga bagay para maihatid ito sa iyo.
Special, special. Uh, that was uh, thirty or forty-five.
Hindi sa pamamagitan ng mahika, kundi sa pamamagitan ng mga sabayang pangyayari, mga ideya, mga tao, at mga pagkakataon na nagsisimulang dumating. At lahat ng ito ay nagsisimula sa isang larawan. Maaring isipin mong sobra-sobra ito, pero noong araw, parang imposible ang magpadala ng instant na mensahe sa kabilang dulo ng mundo. May panahon na ang paglakad sa buwan ay pagtawanan lang. Ngunit may isang tao na nag-imagine nito.
Yeah, yeah. That was it was
Pinanatili ng isang tao ang larawang iyon.
sixty-eight, sixty-eight.
At ngayon, ito ay normal na. Kaya bakit magiging kakaiba ang iyong pangarap? Parang malayo lang ito dahil hindi mo pa ito nararanasan sa loob mo. Hindi mo kailangan ng dagdag na pagsisikap, kailangan mo ng higit na linaw. Higit na katumpakan. Higit na presensya sa loob ng bagay na nais mong likhain. Tandaan, nakikita ng iyong mga mata ang kung ano ang naroroon. Nakikita ng iyong imahinasyon ang kung ano ang maaaring mangyari.
And now we have the hero section. If you go into that
At iyan ang siyang nagbabago ng lahat. Simulan mong mabuhay mula sa iyong panloob na larawan. At ang panlabas na mundo ay walang magagawa kundi umayon dito. Ang batas ng atraksyon ay palaging gumagana, naniniwala ka man o hindi. Hindi ito isang kasangkapan na pwedeng buksan o patayin kung kailan mo gusto. Isa itong patuloy na puwersa, tulad ng grabidad. Ngunit ang nagtatakda kung ano ang iyong naakit ay hindi ang mga iniisip mo lang ng pabaya, hindi rin ang mga matinding nais mo, ni ang mga paulit-ulit mong sinasabi sa isang kwaderno.
uh, down here, yeah,
Ang nagtatakda ng iyong naakit ay ang iyong enerhiya o vibrasyon. At ang iyong vibrasyon ay pinapatnubayan, sa huli, ng mga damdaming madalas mong nararamdaman. Isipin kung ano ang madalas mong pakiramdam. Paggising mo sa umaga, ano ang unang nararamdaman mo? Pasasalamat ba, gaan, tiwala? O pagmamadali, pag-aalala, pagkabalisa? Ang unang pakiramdam na lumalabas sa mga unang sandali ng araw ay direktang refleksyon ng iyong nangingibabaw na vibrasyon.
changed so dramatically that I never, I was fascinated with what happened.
At dito tumutugon ang universo. Maaari kang mag-ulit ng isang libong pahayag sa buong araw, ngunit kung ang iyong vibrasyon ay puno ng pagdududa, kakulangan, at pagtanggi, iyan ang patuloy mong maaakit. Nang maunawaan ko ito, nagsimulang magkasya ang mga piraso. Napagtanto kong ang atraksyon ay hindi lamang nangyayari sa antas ng mga ideya. Nangyayari ito sa mas malalim na antas, sa enerhetikong level.
Survive, yeah. Yeah, and uh,
Sabi nga ni Einstein, lahat ay enerhiya. Lahat ay may vibrasyon. At patuloy kang nagpapadala ng vibrasyon, alam mo man ito o hindi. Hindi ito nalilikha lamang sa mga salita o mga nag-iisang pag-isip. Ito ay binubuo ng pinagsama-samang damdamin mo, ng paulit-ulit na mga estado ng emosyon, ng mga kwento na ikinukwento mo sa sarili mo kapag walang nakikinig.
Naalala ko ang isang partikular na pangyayari ilang taon na ang nakakaraan.
See, in those days, I mean, things were tough.
Nakipag-usap ako sa isang negosyante na nagsabi na ilang buwan na siyang sinusubukang makahikayat ng mas maraming kliyente para sa kanyang negosyo.
For the first time I knew what happened
Gumawa siya ng vision board, araw-araw niyang inuulit na dumadaloy ng madali ang pera, iniisip niya ang kalendaryo na puno ng mga appointment. Ngunit, hindi pa rin dumami ang kanyang kliyente. Ilang minuto lang ang lumipas sa aming pag-uusap nang maunawaan ko kung ano ang mali. Ang kanyang enerhiya ay puno ng desperasyon.
anybody. Mm.
Sinabi niyang may tiwala siya, ngunit ang lahat ng kilos ng kanyang katawan ay nagsasabi ng kabaligtaran.
I was such a loser, and I will, I will.
Tense ang mga balikat niya. Nangangatog ang boses niya. Nag-aalala ang kanyang mga mata. Hindi na niya kailangan ng mga positibong salita pa. Kailangan niya ng bagong estado ng damdamin. Ang vibrasyon na iyong pinapalabas ay parang signal ng radyo. Kung nais mong makarinig ng isang partikular na estasyon, kailangan mong i-tune ang radio sa tamang frequency.
They got a roll on and started and what I was saying, because it was long.
Kahit kaunting liko lang ay magiging ingay lang ang maririnig mo. Ganito ang ginagawa ng maraming tao. Nais nila ng buhay na puno ng kasaganaan, ngunit ang kanilang vibrasyon ay palaging nasa kakulangan. Nais nila ng pagmamahal sa relasyon, ngunit palagi silang nakakaramdam ng pag-iisa at kawalan ng halaga. Nais nila ng kalusugan, ngunit araw-araw ay pinananatili ang mabibigat na damdamin. Kaya naman, sila'y nahuhulog sa siklo ng ingay. Ang kanilang buhay ay nagiging salamin ng eksaktong pinapalabas nila at hindi nila namamalayan.
I knew nothing about who I was. That really taught me anything.
Dapat mong maunawaan na ang vibrasyon ay hindi nagsisinungaling. Hindi tumutugon ang universo sa sinasabi mong gusto mo. Tumutugon ito sa kung ano ka talaga. At ang kung ano ka ngayon ay isang vibrational frequency. At ang frequency na ito ay maaaring baguhin. Hindi mahalaga kung gaano pa kasama ang kalagayan mo ngayon, kaya mong baguhin ang iyong vibrasyon sa isang iglap basta baguhin mo ang iyong nararamdaman.
I'm very effective at what I do because I always figured if this worked for me.
Hindi mo kailangan ng anumang panlabas. Kailangan mo lang baguhin ang focus. Baguhin ang kwento. Baguhin ang kahulugan na ibinibigay mo sa mga bagay. Alam mo ba yung sandali na nakikinig ka ng musika na tumatagos sa puso mo, at bigla ang lahat sa paligid mo ay mas magaan at mas maganda? Hindi nilutas ng musika ang iyong mga problema, pero binago nito ang iyong vibrasyon. At binabago nito ang lahat. Kapag binago mo ang iyong vibrasyon, binabago mo ang paraan ng pagtingin mo sa realidad.
I mean, I fell and I was twenty-six when I woke up. But prior to that,
Kapag binago mo ang pagtingin, nagbabago ang mga desisyon. Nagbabago ang mga kilos. Nagbabago ang mga daan. Nagbabago ang mga resulta. Hindi mo kailangan ng libo-libong paraan para dito. Kailangan mo lang ng kamalayan at pagsasanay. Simulan mong obserbahan kung paano mo nararamdaman ang araw-araw. Hindi ang iniisip mong nararamdaman mo, kundi kung ano ang tunay na nararamdaman mo. Hindi nagsisinungaling ang katawan.
not something to push the work toward.
Pansinin ang tensyon, ang paghinga, ang iyong tindig.
I looking at bars.
Ito ang mga palatandaan ng iyong frequency. Kung mabigat, balisa, o iritado ka, mababa ang vibrasyon mo. Pero kaya mo itong baguhin.
At maaari mo itong gawin ngayon. Huminga ng malalim. Pumikit. Isipin ang isang alaala na nagdala sa iyo ng kapayapaan, kaligayahan, o pasasalamat. Ibalik ang sandaling iyon ng ilang saglit.
Uh,
Hayaan ang iyong katawan na muling maramdaman ang emosyon na iyon.
I was at a hockey game or a soccer game.
Gawin ito ng maraming beses sa isang araw. Sanayin ang isip na manatili sa mas mataas na estado. At sa pagdaan ng panahon, ang bagong vibrational pattern ay magiging iyong natural na kalagayan. At saka, magsisimula kang makaakit ng ibang mga tao, mas magagandang oportunidad, mga hindi inaasahang solusyon. Hindi dahil may mahiwagang nangyari, kundi dahil tumigil kang mag-vibrate bilang isang biktima at nagsimulang mag-vibrate bilang isang tagalikha.
All I can focus my mind on different things.
Naisip mo na ba kung bakit ang ibang tao ay parang maswerte palagi?
So they had me in there for a couple of hours.
Iniisip nila ang isang tao at tatawag ang taong iyon. Nais nila ng isang bagay at bigla itong dumating. Hindi iyon swerte. Vibrasyon iyon. Natutunan nila, kahit hindi nila namamalayan, na manatili sa mataas na frequency. At laging tumutugon ang universo. Palagi itong tumutugon. Ang katotohanan ay inaakit mo na ang lahat ng kailangan mo upang baguhin ang iyong buhay.
And I never heard anything from them again. I think that was in the summer.
Ngunit kung ang vibrasyon mo ay hindi tugma, hindi mo ito makikita o magagawa ang nararapat sa tamang oras. Parang maling password na sinusubukang gamitin para makapasok sa isang sistema. Nandoon ang pintuan, ngunit hindi ito magbubukas hangga't hindi mo nahahanap ang tamang kombinasyon. At ang kombinasyon ay nasa vibrasyon mo. Ang unang hakbang ay itigil ang pagsisi sa panlabas na mundo. Ang pangalawa ay tanggapin ng buo ang responsibilidad para sa frequency na pinipili mong ipalabas.
And I got a C D by FedEx. Now I get a lot of
At ang pangatlo ay magsanay araw-araw ng mga emosyon na kaayon ng gusto mong maranasan sa buhay. Hindi mo kailangang maghintay na may magbago sa labas para magbago ang nararamdaman mo sa loob. Kapag nagbago ka sa loob, magbabago ang mundo sa labas bilang bunga nito. Iyan ang vibrasyon. Iyan ang atraksyon. Iyan ang malikhaing kamalayan. At abot kamay mo ito ngayon. Kung may isang bagay lang na dapat mong tandaan mula sa video na ito, ito ang pinakamahalaga.
And uh, this is what
Hindi nagbabago ang iyong realidad sa pamamagitan lamang ng pagnanais, nagbabago ito kapag binago mo ang iyong frequency. Hindi tumutugon ang universo sa mga bulag na intensyon, kundi sa tuloy-tuloy na vibrasyon na pinapanatili mo araw-araw, kahit walang nakakakita. Ngayon na naunawaan mo ito, huwag kang titigil dito. Ang susunod na video na lalabas ay tutulong sa iyo na umakyat pa ng isa pang baitang sa hagdang ito ng karunungan para maging kahit isang porsyento kang mas mahusay kaysa sa ngayon.
long before it came out, I couldn't.
At maniwala ka, malaking pagbabago ang isang porsyento kapag talagang nakatuon ka sa iyong pagbabago. Salamat sa pagsama sa akin hanggang dito. Kita tayo sa susunod na video. Naghihintay ako sa iyo roon.